Maliban sa Program 29, inilunsad na rin ng Department of Agriculture ang Rice for All program na magbebenta ng mas murang bigas sa lahat ng mga Pilipino. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Kung si Aling Belin ang tatanungin, napakalaking bagay na kasama siya sa mga makikinabang sa 29 pesos per kilo na bigas na mabibili ngayon sa Kadiwa Stores. Benepisyaryo siya ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at dahil nasa Kadiwa outlet na rin lang siya, sinamantala na niyang mamili ng murang gulay at iba pang agricultural products.
Bilang 4Ps, kami mura ko ng 4Ps, malaking bagay na rin yung mura na kilo ng bigas. Kasi ako rin, solo parents din ako, wala akong asawa. Ako lang nag-aano sa mga anak ko, mayroon ako nag-aaral. Kaya malaking bagay din sa akin. Nag-sideline maglaba. Tapos may tindahan ako dyan sa looban. Nilalakad din namin ang palengke pag namamaling. May talipapa dyan, minsan kasi mahal din sa talipapa.
Biyernes nang umarangkada ang large scale trial ng Program 29. Siyam na Kadiwa store sa Metro Manila at Bulacan ang nalagyan ng bigas na tig 29 pesos lang kada kilo. Kabilang na ang Maynila, Taguig, Las Piñas, Caloocan, Marikina, Valenzuela at San Jose del Monte, Bulacan. Bukas ito para sa itinuturing na vulnerable sector, kasama na ang 4Ps na kinabibilangan ni Aling Belin, single parents, persons with disabilities at senior citizens. Pero ikinakasa na rin ng Department of Agriculture ang paglulunsad ng Rice for All program o murang bigas para sa lahat ng Pilipino. Ibig sabihin, hindi lang ang vulnerable sector ang makikinabang sa bigas na ibinebenta ng mas mura kumpara sa nasa merkado. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Genevieve Guevara, ang presyo ng ilalabas nilang bigas ay maglalaro sa 45 hanggang 48 pesos per kilo. Target nila itong ibenta sa Kadiwa stores pero kalaunan ay ilalabas na rin sa iba pang pamilihan. Samantala, kumpiyansa ang DA na kakayanin nilang ituloy-tuloy ang pagbebenta ng 29 pesos na bigas. Sabi ni Guevara, patuloy naman ang pagbili ng bigas ng NFA dahil may buffer stock na kailangang punan. Kalaunan ay pwede itong gamitin sa mga programa para sa murang bigas. Sa ngayon, may 9,000 metriko tonelada ang buffer stock ng DA na para sa 29 program na inaasahang tatagal hanggang 3 buwan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Tagumpay ang naging paglulunsad ng large scale trial ng Program 29 ng gobyerno. Siyam na Kadiwa store sa Metro Manila at Bulacan ang nalagyan ng bigas na tig 29 pesos lang kada kilo. Sa Maynila, Taguig, Las Piñas, Caloocan, Marikina, Valenzuela at San Jose del Monte, Bulacan. Maaga pa lang ay pinilahan na ang Kadiwa outlets dahil sa murang bigas.
Bukas ang Program 29 para sa single parents, persons with disabilities, mga nasa ilalim ng 4Ps at senior citizens. Pinag-aaralan na rin ng Department of Agriculture na gawin itong available para sa lahat bukod sa mga nasa vulnerable sector.